Isa na lang, ma'am.
Oo, one more <laughs> chance. One more chance. Pwedeng ikaw na lang.
Ako na lang. Mm. Mm. Idol ko to.
Musta, idol?
Yes. Mm-mm. Sir, may anak ka ba, sir? May asawa ka ba? <clears throat>
Ano na? Ah, nagkaroon na ng bunso, pero hiwalay na ulit. Single na ulit.
Chick boy ka talaga ba?
Wala eh. Di tayo pinalad. Uy, nagmana ako sa'yo.
Ilan taon ka na ba, sir?
thirty-nine na ako.
thirty-nine. Mm. Si ma'am, forty-three na si ma'am.
Sikat yan ah. Hindi po, hindi po ako yun.
Idol, forty-three na si ma'am.
Oh.
Pero, naki- oh, nakikita mo yan?
Ay, madam, magandang umaga po.
Parang labanos, no? Parang labanos. Kung ako yan, papaking ko yan kahit hilaw. Matik. Kapag nagsama kami yan, kung ako yan, kagating ko agad yan. Hmm. Sir, wanted
Init.
Baka ano, baka...
sweetheart. Sir, sir, wanted sweetheart. Ito, alam mo bang wanted sweetheart ito?
Ah, wala. Nanonood naman ako ng mga video mo.
Ah, ah. Ah, gusto mo si ma'am.
Lagi ako nanonood ng live mo.
Gusto mo ba si ma'am?
Hi guys, papalo na lang.
Eh, kung, kung gusto niya, why not?
Ma'am, okay lang ba sa'yo si sir?
Ako din, pinagpapawisan, no?
Ayoko ng security guard.
Pinasa natin.
Ay, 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 ay. Bakit, ma'am?
Aray ko!
Bakit? May karanasan ka ba sa security guard? <clears throat>
<laughs> Ex ko kasi security guard.
Agoy. Naunahan ka.
Sorry.
Bastard ka na agad, sir.
Naunahan ka to. Wala.
Saan yung ano ko? Asan yung pamunas ko?
Bago pa lang nga nag-umpisa.
Sorry.
Mm-mm. Ito si ano.
Sorry.
Sa mga ka-team ko dyan, baka may ano, baka may interesado. Ano yung binibenta? Ah. Hindi ito binibenta, guys, ah.
Isda.
Mm. Grabe, ma'am, no? Nine years, nine years ka ng single, tama?
Eleven.
Eleven. Eleven years ka ng single. Paano mo nagagawa yun?
Nag-abroad kasi ako. Nag-abroad.
Ah, nag-abroad ka. Mm-mm.
Mm-mm. Tapos, work, work, yun. Puro trabaho lang.
Hindi ka naman napapasma, madam.
<laughs> Saan?
Ha? Hindi na. Sa trabaho?
Saan? <laughs> Hindi naman.
Hindi naman. Buti pag uwi mo ng Pilipinas, okay pa yung kamay mo, no?
<laughs> Parang naputo.
<laughs>
Parang wala. Hindi na nga kompleto.
Ang cute. Ang cute niya magsalita, <laughs> guys. Eh, ilang taon ka na?
forty-three.
forty-three. Taga saan?
Bakit, sir? Di ko maniwala, sir?
Taga saan?
Pangasinan.
Pangasinan. Mm. Si ma'am nasa Makati, forty-three din.
Yes.
eleven years. eleven years nagtiis.
Ako, sir. Na, napanood ko kasi yung ano, live niyo po.
Ah.
Papaitan. Kambing. Kumusta na si ma'am, sir?
Sino?
Kumusta na po rin kayo? Lagi akong nanonood sa live niyo po.
Ah, okay, okay. Alam mo, WANTED SWEETHEART ito, Benny?
Pogi-pogi niyo pala, sir.
Ay,
Yes, yes po.
parang iba. Gusto mo ba si Ma'am Ann?
Yes po. Ang gandang-ganda nga, sir eh.
Mm. Naghahanap ka ba?
Yes po.
Mm. Ma'am Ann, okay lang ba si Sir Benny?
Ano ba siya, single mom? Ay, single dad? Or ano?
<laughs> Naging single mom na.
Lipat ako, sir.
Naging single mom. Single mom ka ba, Benny?
May, may anak po.
<clears throat> Ilan yung anak mo, idol?
Meron pong anak. Isa lang.
Isa lang.
Opo. Ah, malaki na. Mag, mag fifteen.
Ano trabaho ni Sir?
Ano ako, dito lang sa probinsya, meron kaming sakahan. Baka public servant po ako.
Mm. Ano trabaho ni Sir sa government?
Barangay official po.
Barangay official. Mm.
Po.
Ma'am, paldo. Secure na ang buhay mo dito.
Paldo.
Kapag nagloko si Sir, ireklamo mo sa kapitan.
Ay, oo.
Oo. Ano ka, Sir? Kapitan? Barangay Kagawad? Ano?
Kagawad po. Kagawad.
Kagawad. Okay, si okay ma'am.
Po.
Nandiyan naman si Kapitan.
Oo.
Mm. Ma'am,
Ipapabarangay. Ah, kuya,
okay na ba sa'yo, ma'am?
Papabarangay niya lang.
ano?
Ah, Hindi na ako makapag...
Sige, sige, magsalit.
Ay, sige. Parang ano pa, parang napipilitan pa si ma'am. <laughs>
<laughs>
Parang napipilitan pa si ma'am. Okay lang kung ayaw ni ma'am. Parang napipilitan pa siya ng ano, eh, sige. Sige, sige po pa.
Ano?
Pa, alanganin pa si ma'am.
Ma'am. Ma'am, okay lang ba si Sir Benny?
Ah, pwede,
May isang anak, kagawad. May trabaho.
pwede isa pa.
Ay, isa pa.
Pwede isa pa.
Thank you, Sir Benny, ah.
Sorry. Follow na lang, follow po.
Ah, sige.
Mm. Isa na lang, ma'am.
Oo, one more <laughs> chance. One more chance. Pwede ikaw na lang.
Ako na lang. Mm. Mm. Saan ka banda sa Makati?
<laughs> Part ng Guada.
Guada. <clears throat>
Guadalupe.
Medyo malakas-lakas pa to, ma'am. thirty pa, thirty-two pa lang ako. Kaya?
Hala, baka nagagalit na sa akin yung mga viewers natin.
So, wag, wag kang magbasa ng comment. Ako intindihin mo. Ako naintindihin mo. Wag kang magbasa ng comment. Ay, Salvana.
Ah, sige, sige. Saan ka ba? Hanapin kita. <laughs>
Nasa Mindanao ako ngayon eh. Malayo.
May video call naman eh.
Halak! <laughs> Uy, delikado, Diyos ko. Ay, Salvana. Mm.
Aray ko.
Diyan ako dati naka, ano, na, na, ano, diyan ako dati nagtatrabaho. Lagi ako diyan sa B G C.
Mm. Ah, sa B G C. Oo, mal, mal, medyo two rides galing sa amin.
Mm-mm. Guys, alam niyo ba guys, yung mga taga Makati, mababango, malilinis at makikinis.
Paamoy nga.
Mm-mm.
Ay, ayaw pumayag ng cellphone.
<laughs> Diyos ko.
Ayaw pumayag ng cellphone ko. Tumaob.
Titihaya na siya, ma'am.
Alam mo, nakatutok na sa akin ng electric fan, pero pinagpapawisan na ako.
Ah, wala. Live pa lang yan, ma'am. Paano kung personal? Baka babaha ka. <laughs> Di ba hindi binabaha ang Makati? Di ba?
Meron din, may area din na binabaha.
Baka sa'yo lang yun.
<coughs> Mm. Sige nga, ano, meron.
May anak ka na ba? Ilan taong ka na?
thirty-two, virgin.
<laughs>
Ah, may anak na ako isa.
Asan ang asawa mo?
Sa bahay.
<laughs> Sa bahay.
Mm-mm.
<laughs> Arat na, arat.
Ay, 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 ay. Patusin ko to, guys. Napagod na ako kakatimpi sa sarili ko. Babanatan ko to.
Parang gusto mo akong sapakin, ha?
Ay, hindi ah. Ba't kita sasapakin? Ay, ila ka. Hmm. Matagal ka na ba dito nanonood sa live ko?
Hindi, first time lang.
Hmm, nagustuhan mo agad?
Tapos napaakyat agad.
Hmm, talaga?
Mm.
Hmm.
<laughs>
Napapasaya ba kita?
Oo, kinikilig.
Hayaan mo susunod, hindi lang kita mapapasaya, mababasa pa kita.
<laughs> Ka ba nanonood yung asawa mo ha? Lagot ka.
Kasalanan mo yan. Mami, video call daw, oh. Hala ka. Hala ka. Ah, sige. Ma'am, thank you, ma'am, ha. Sa ulit, kapag maghanap ka, pwede ka bumalik dito.
Oo.
Ha?
Sige lang. Mm. Huwag mo na hanapan ng kadate.
Hmm?
<laughs> Ikaw na nga lang eh.
Ako na lang. Sige. Bye. Be, paano ang kiss, be? Paano ang kiss, be? Aba. <laughs> Sige, thank you.